Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng homemade siomai. Pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Tara, simulan na nating magluto. Meron tayong kalahating kilong karne, giniling. Maglagay tayo ng one eighth cups grated singkamas, pinigaan na po. Haluin muna natin. Lagyan natin ng one teaspoon salt. At haluin ulit natin. Mas maganda po na haluin natin kada lagay natin ng mga ingredients. At lagyan na natin ng one fourth cups carrots. Hiniwa po natin ito ng maliliit. Maglagay din tayo ng half teaspoon black ground pepper. At lagyan na natin ng four cloves garlic at one medium slice red onion. Magdadagdag ito ng flavor sa ating pork siomai. At syempre, maglalagay din tayo ng one half teaspoon oyster sauce. At haluin muli natin ng mabuti. Finally, ilagay na natin ang ating isang itlog. Pang-bind po natin sa ating pork siomai. At haluin po natin sa huling pagkakataon. Huwag po kayo mag-alala, naghugas po ako ng kamay. Mahirap po kasing maghalo kapag naka-plastic gloves tayo. Kaya tinanggal ko na po. So haluin lamang po natin ng mabuti hanggang sa mag-combine ang ating mga ingredients. So eto na po, tapos na po nating haluin. Pwede na po natin itong balutin, pero mas maganda po kung i-rest po muna natin ng thirty to one hour ang ating mixture para mas maging malasa po ang ating pork siomai. So sa pagbabalot po, gagamit po ako ng Molo Siomai Wrapper. Nabili ko po ito sa palengke pero meron din po sa supermarket.
Kaya tara na, simulan na nating magbalot ng ating mga pork siomai. So gagamit pa ako dito ng one tablespoon panukat para pare-pareho po ang laki ng ating siomai. Ayan po, sundan nyo na lang po kung paano ko balutin ang ating siomai. Lagyan po natin ng water ang mga gilid ng ating siomai wrapper para po siya ay dumikit. Ayan, nakagawa na po tayo ng isa. Ay, ang cute! Tapusin ko lamang po ang pagbabalot natin at magbabalik po tayo. Ayan po, habang nagbabalot tayo, please, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe, hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. At kung nagustuhan niyo naman po ang video recipe na ito, please don't forget to like at pakishare na rin po para po maraming makapanood. Maraming salamat! At eto na nga, tapos na tayong magbalot ng ating mga siomai. Natapos din. At eto na nga, naghihintay na tayong kumulo ang ating tubig sa steamer. Kumukulo na nga po pala. Kaya ano pang hinihintay natin? Isalang na natin. Nilagyan ko nga pala ng damit or tela ang ating takip ng steamer para hindi mabasa yung ating siomai sa loob. Matutuluan kasi ng tubig galing sa takip ang ating mga siomai kung hindi natin lalagyan ng tela. So lulutuin ko ito sa loob ng thirty minutes to one hour para lutong-luto ang ating siomai. Ayan, after one hour, tingnan na natin ang ating mga pork siomai. Wow, napakaganda ng ating mga pork siomai. At ayan, ready na para kainin. Kanina pa kami excited, kanina pa kami gutom. Ayan po, don't forget to subscribe and like this video. Bye!